Nakinig ng mabuti si Paulina habang nakipagnegosasyon ang kanyang madrasta sa kanyang pagbebenta sa misteryosong mayamang kapitbahay na bagong lipat sa lugar. Walang alam ang kawawang babae tungkol sa lalaking ito. Paanong nasangkot ang kanyang madrasta sa isang bagay na napakalupit? Ang kinabukasan ni Paulina ay nasa kamay na ng isang ganap na estranghero, at tiyak na mabigla siya sa kanyang tunay na intensyon. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. May panahon noon na ang mga issue sa pamilya, kahit mahirap at mapang-abuso, ay nareresolba sa loob ng pamilya. Noong panahong iyon, may nakatirang isang batang babae na nagngangalang Paulina. Sa murang edad na 8 taong gulang, nakatira siya sa isang villa kasama ang kanyang pamilya. Ang bahay na kanilang tinitirhan ay katamtaman, ngunit ang lupain na nakapalibot dito ay malawak, na nagbibigay sa bata ng sapat na espasyo upang lumikha ng mga laro at mabuhay ng mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Ito ay magiging pangarap ng sinumang bata kung hindi dahil sa isang mahalagang detalye, ang pamilya ni Paulina ay hindi eksakto kung ano ang matatawag na mapayapa at malugod na pagtanggap. Ang kanyang ama ay tila madalas na nasa ilalim ng impluensya ng alkohol at bihirang maalala na siya ay may isang anak na babae. Ang ina ni Paulina ay namatay sa panganganak at ang kanyang ama ay nag-asawang muli. Gayunpaman, si Elenita, ang madrasta, ay hindi nakatiis sa presensya ni Paulina. Para sa kanya, ang babae ay parang isang hindi komportable na paalala ng nakaraan ng kanyang asawa, isang paalala na pumupuno sa kanya ng matinding selos. Ang lahat ng sama ng loob na ito ay hindi makatarungang itinuro sa maliit na batang babae. Ang pamilya ay namuhay sa walang katiyakan na mga kondisyon, tinustusan ang kanilang mga sarili sa katamtamang produksyon ng gatas mula sa mga hayop na kanilang pinalaki sa kanilang malawak na ari-arian. Ang nakuha nilang kita ay halos hindi nasagot ang kanilang mga gastusin sa pagkain at madalas silang umaasa sa kawanggawa ng iba upang mabuhay. Lalo pang lumala ang sitwasyon, madalas kinukuha ng ama ni Paulina ang pera mula sa pang-araw-araw na benta ng gatas at ginagastos ang lahat sa bar ng bayan. Ang sitwasyon ay naging mas mahirap dahil ang kanyang ama ay madalas na gumugol ng buong gabi sa pag-inom at hindi magising sa oras upang gatasan ang mga hayop. Sa mga pagkakataong iyon, inako ng munting Paulina ang tungkulin. Bago pa man sumikat ang araw, babangon na siya, isusuot ang kanyang bota, at haharap sa lamig ng madaling araw. Halos hindi madala ng kanyang mahinang katawan ang mga balde, at umasa siya sa isang maliit na kariton para ihatid ang drum ng gatas sa gate ng ari-arian, kung saan darating ang truck upang kunin ang pang-araw-araw na produksyon. Habang sumisikat pa ang araw sa abot tanaw, ginatasan na ni Paulina ang mga hayop, pinakain, nilinis ang kanilang tinutulugan, at pinalabas sa kulungan. Matapos makumpleto ang lahat ng mga gawain, oras na upang magkaroon lamang ng isang baso ng gatas at magtungo sa paaralan.
Humigit kumulang 40 minutong lakad ang ginawa ni Paulina nang may matinding pananabik dahil, sa paaralan, sa wakas ay maaari na siyang maging bata. Sa bahay, tinanggap niya ang mga responsibilidad na napapabayaan ng mga matatanda, ngunit sa paaralan, ang kanyang puso ay puno ng kagalakan at kalayaan. Noong araw na yon, nang pauwi na si Paulina mula sa paaralan, may nakatawag agad sa kanyang atensyon. Sa tuktok ng isang maliit na burol sa tabi ng lupain ng kanyang pamilya ay nakatayo ang lumang mansyon, at napansin niya ang ilang kakaibang aktibidad doon. Ang mansyon na iyon ay nanatiling sarado sa loob ng maraming taon. Si Paulina, sa edad na 8 taong gulang, ay hindi pa nakakita ng sinumang nakatira doon. Ang mga alamat na nakapaligid sa mansyon ay nagsabi na ito ay minumulto, at ang batang babae ay hindi kailanman nangahas na lumapit dahil lumaki siyang nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga multo na nakatira umano sa abandonadong ari-arian. Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy ang aktibidad sa mansyon. Inihahatid ang mga muebles, pinipintura at nire-restore ng mga manggagawa ang lumang gusali, parang may lilipat na sa wakas sa bahay na iyon na matagal nang walang tao. Pagkatapos ay tumahimik ang lahat. Hindi na nakita ni Paulina ang mga manggagawa at tumigil na ang matinding kaguluhan. Gayunpaman, napansin niyang bukas ang mga ilaw sa bahay, na nagpapahiwatig na sa kabila ng maliwanag na katahimikan, tiyak na may nakatira sa mansyon. Sa isang malamig at madilim na madaling araw, habang inaasikaso ni Paulina ang kanyang mga gawain sa mga hayop, nakakita siya ng ilaw sa mansyon at napansin niya ang anino ng isang tao na nakikita sa isa sa mga bintana. Mukhang pinagmamasdan ng misteryosong figurang ito si Paulina. Sa maikling sandali, nagambala si Paulina sa kanyang mga gawain at aksidenteng natapon ang kaunting gatas sa sahig. Nakapagtataka, nakita ni Elenita, ang madrasta ng dalaga, na karaniwang tulog sa ganitong oras, ngunit maagang nagising noong araw na yon para pumunta sa bayan, ang natapong gatas at pinagalitan si Paulina. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo, walang kwentang babae ka? Wala kang ideya na itong gatas ang sustento natin ngayon. Wala kang isang basong gatas dahil nasayang ang bahagi mo sa sahig. Ang baso ng gatas bago pumasok sa paaralan ang tanging pagkain ni Paulina sa umaga, at ngayon ay kailangan niyang harapin ang paaralan ng walang laman ang tiyan. Gayunpaman, ang madrasta ay may higit na hindi kasiya-siyang balita para sa kaawa-awang babae. At isa pa, ngayon ay hindi ka papasok sa paaralan, sabi ng madrasta na may matigas na ekspresyon. Kumuha na ako ng damit para labhan, pero may appointment ako. Ikaw na ang bahala sa gawaing ito. Bilisan mo kasi para sa lalaking nakatira sa mansyon sa taas ng burol.
Darating siya sa hapon para kunin mo sila. Si Paulina, walang magawa at walang laman ang tiyan, ay naparalisa sa bagong responsibilidad na ito. Ang pagpasok sa paaralan ay isa sa ilang kagalakan na mayroon pa ring naghihirap na babae sa buhay. Kahit walang laman ang tiyan, nagmamadali si Paulina para labhan ang lahat ng damit sa umaga. May mga kumot, tuwalya, at ilang damit. Sa kanyang pagtatrabaho, nagsimulang maghinuha si Paulina na bukod sa lalaki ay mayroon ding isang babae na nakatira sa misteryosong mansyon. Isinabit ng batang babae ang mga damit sa sampayan upang matuyo sa araw. Ang kanyang mga kabataang kamay ay may marka at kalyo dahil sa patuloy na pagsisikap na ginawa niya upang tumulong sa bahay. Sa kabila ng mga paghihirap, hindi siya nagkulang sa pagkumpleto ng kanyang mga gawain ng may determinasyon. Dumating ang mga damit na lalabhan at palaging inaatasan ni Elenita ang gawain kay Paulina. Hindi na siya pumasok sa paaralan at ang kanyang mga responsibilidad sa mga hayop ay tiyak na kanyang tungkulin. Sa madaling araw, patuloy niyang nararamdaman ang titig na nagmumula sa mahiwagang mansyon sa ibabaw ng bundok. May nakatingin sa kanya, at malapit na niyang matuklasan ang dahilan ng interes na ito mula sa misteryosong nagmamasid. Isang mapayapang hapon iyon, at natapos na ni Paulina ang pagpaplansa ng lahat ng damit nang makarinig siya ng pagtatalo mula sa labas ng bahay. Ang mga bida ay ang kanyang madrasta na si Elenita at ang misteryosong lalaki mula sa mansyon. "Hindi na plansa ng maayos ang huling damit na ibinigay mo sa akin," reklamo ng lalaki na may tono ng pagkadismaya. "It was my useless stepdaughter who didn't leave the clothes well pressed," sagot ni Elenita sa kanyang pagtatanggol. "I'm not paying you to have child do any laundry," sagot ng lalaki na halatang nairita. "I've been busy the past few days, so the girl had to do some chores. Tutal pera lang naman ang ginagastos niya sa akin. Every now and then, it's good for her to do something," walang pakialam na pangangatwiran ni Elenita. "Something? Nakikita ko siya araw-araw sa madaling araw, nag-aalaga ng mga hayop at ginagawa ang lahat ng mga gawain na dapat ay sa iyo at sa iyong asawa, at sinasabi mo ang isang bagay na ganoon," sagot ng lalaki. Inihayag ang kanyang galit sa sitwasyon ni Paulina. "Mukhang interesado kang ipagtanggol ang walang kwentang brat na yon," wika ni Elenita na may tono ng pang-aalipusta. Ang lalaki, na halatang naantig sa sitwasyon ni Paulina, ay tumugon ng may empasya. "She's just a child. She shouldn't be working, she should be in school." Noon ay nagtapat si Elenita na ikinagulat at gulat na gulat ni Paulina na nakikinig sa pagtatalo mula sa malayo. "Alam mo kung ano?" Sinimulan ni Elenita. "I have a proposal for you. My husband and I are planning to move away from this backwater place. We were going to leave the girl behind because she's a burden in our lives. However, since you seem so interested in her, how about ipinagbibili ko sa iyo ang babae?
Si Paulina, nakatago at nakikinig sa usapan, ay halos hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Ang kanyang buhay ay malapit nang magkaroon ng ganap na hindi inaasahang at nakakatakot na pagliko. Lalong nadagdagan ang pagkabigla ni Paulina nang tanggapin ng lalaki ang proposal ni Elenita. Nakinig si Paulina habang pinag-uusapan nila ang halaga ng deal. Pumayag ang lalaki na bilhin hindi lang ang babae, kundi pati na rin ang ari-arian ng pamilya at lahat ng hayop na pag-aari nila. Nangako siyang ihahanda ang lahat ng dokumento at pera sa loob ng 2 araw. Nabuklod ang kasunduan, at nang sumunod na mga araw, tuwang-tuwa sina Elenita at ama ni Paulina. Ang kanyang ama ay bumili ng inumin, at silang dalawa ay nagpakasawa sa isang nakakatuwang pagdiriwang na ginugunita ang kasunduan na kanilang ginawa. Gayunpaman, hindi nila alam na narinig ni Paulina ang buong pag-uusap. Pagkaraan ng 2 araw, inimpake ng ama nina Elenita at Paulina ang lahat ng kanilang mga gamit at inilagay sa lumang bagon. Sinabi nila sa dalaga na may maikling biyahe sila, ngunit alam ni Paulina ang totoo. Napuno ng dalamhati ang kanyang puso dahil walang kasiguraduhan at nakakakilabot ang tadhanang naghihintay sa kanya. Isang umaga, isang lalaking nagngangalang ay Teodoro ang nagpakita sa bahay ng pamilya. Nagdala siya ng isang sobre na may pera at hiniling na pirmahan ng ama ni Paulina ang isang dokumento na naglilipat ng kustodya ng batang babae sa kanya bilang karagdagan sa kontrata sa pagbebenta ng ari-arian. Pagkatapos ay ibinigay niya ang pera sa ambisyosong mag-asawa na tinapos ang kasunduan na lubos na magpapabago sa kapalaran ni Paulina. Umalis ang walang prinsipyong mag-asawa, naiwan si Paulina. "Mukhang ikaw lang at ako ngayon, Paulina," sabi ng lalaki. Pagkatapos ay dinala ni A. Teodoro si Paulina sa kanyang mansyon. Pagpasok niya, hindi siya makapaniwala sa ganda ng lugar. Ito ay mahusay na nailawan, maligayang pagdating, at nagniningning ng kagalakan na lubos na naiba sa kanyang lumang tahanan. Ang mansyon na iyon ay tila hindi pinagmumultuhan, medyo kabaligtaran, tila puno ng buhay. Pagkapasok na pagkapasok niya, isang pusa ang sumalubong sa kanya, kinuskos ang kanyang mga binti sa palakaibigang paraan. Ang pakiramdam ng init at ginhawa ay labis, isang bagay na hindi pa nararanasan ni Paulina. "Halika, gusto kong may makilala ka," sabi ng lalaki, iginya si Paulina sa sala ng bahay, kung saan komportableng nakaupo sa isang silyon ang isang dalaga. "Ito ang asawa ko, Margarita." Naghinala na si Paulina na may babaeng nakatira sa bahay na yon dahil naglaba siya noon ng mga damit pambabae. Gayunpaman, nataranta ang dalaga dahil hindi niya maintindihan kung bakit siya binili ng lalaking ito. Ang sitwasyon ay mas nakakaintriga kaysa sa naisip niya.
Ang babae, na kitang-kitang mahina ang kalusugan, ay tinanggap si Paulina ng may magiliw na ngiti. Paulina, medyo naguguluhan pa, direktang nagtanong, "Binili mo ba ako dahil gusto mong magtrabaho ako sa bahay mo?" Nakakagulat at nakakaantig ang sagot ng lalaki. "Hindi naman, Paulina. Naobserbahan ko kung gaano ka nagsumikap sa bukid na yon at nabigla ako sa pagtrato sa iyo ni Elenita. 2 araw na ang nakakaraan, nang banggitin niya ang ideyang iwanan ka at inalok na ibenta ka sa akin, nakakita ako ng isang pagkakataon na maalis ka sa kapaligirang iyon. Wala akong balak na magtrabaho ka sa bahay namin, ang aking asawang si Margarita ay may mahinang kalusugan. Lumipat kami sa bahay na ito dahil sa kanyang kalusugan, dahil kailangan niya ng mas malinis na hangin, at kung papayag ka, nais naming palakihin ka bilang aming anak." Si Paulina, nakiramdam at may mga luha sa kanyang mga mata, ay halos hindi makapaniwala sa pagbabago ng kanyang buhay. Sa mainit na yakap ng pamilyang iyon, sa wakas ay natagpuan ni Paulina ang isang tunay na tahanan, pagmamahal at proteksyon. Maaari siyang maging isang bata, pumapasok sa paaralan, at ngayon ay hindi na mag-isa na naglalakad ngunit may proteksyon at pangangalaga ng mag-asawang tumanggap sa kanya ng buong puso. Ang buhay ni Paulina ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabago, at sa wakas ay nabuhay siya sa isang pagkabata na puno ng pag-asa at pagmamahal. Kahit na humaharap sa hindi maisip na mga hamon, hindi tayo dapat mawala ng tiwala sa posibilidad ng isang mas maliwanag na bukas na puno ng mga pagkakataong maging bata, matuto, at higit sa lahat, mahalin at alagaan. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!